Alam mo bang kayang-kaya mong gumawa ng ice cream within five minutes kahit wala kang ref? Yes, guys! Today ay gagawa talaga tayo ng ice cream nang hindi na natin kailangan pang patigasin sa ref. Dahil sa pamamagitan lang ng science ay makakagawa ka na ng masarap na ice cream. Perfect na perfect din ito since papalapit na nga ang panahon ng tag-init. Dito nga po ay pe-prepare ko lang muna yung mga prutas na ihahalo natin sa ating ice cream. Bumili lang po ako dyan ng isang pirasong mansanas na hihiwain lang natin at saka babalatan at tatanggalan ng buto. Mas okay kung fresh na mga prutas ang ilalagay natin dito para mas masarap ang ating ice cream. Hahati-hatiin lang din natin yan para hindi mahirapan yung blender natin mamaya sa pagdudurog nito. Next ay itong isang pirasong mangga. Slice lang natin yan at saka kunin ang laman-laman nito. Kahit ano naman pong prutas ang gusto ninyong gawing ice cream, is pwedeng-pwede naman po dito guys. Pwede din po dito yung flavor na cookies and cream, chocolate flavor, at kung ano-ano pa. Matapos ma-prepare ang mga prutas ay pwede na tayong mag-blend. Lagay lang natin lahat ng prutas dito sa ating blender. Lagay na din po natin dito ang one cup lang po ng malamig na tubig. And last ay maglalagay tayo ng isang lata ng creme densada. Bali, pinalamig ko po muna ito ng thirty minutes katabi ang yelo bago natin gamitin. Ito po ay para mas madali natin mabuo yung ice cream na gagawin natin mamaya. Kapag po kasi hindi malamig ang creme densada na gagamitin natin, medyo matatagalan po ng konti bago po mabuo yung ice cream natin. Blend lang natin yan hanggang sa madurog na ang mga prutas, at the same time ay para maghalo-halo na din ang mga sangkap. At kung nakaabot ka sa part ng video natin ito, ibig sabihin niyan na interesado ka sa ginagawa natin. At kung sakali pong magugustuhan mo ang no-ref ice cream natin, pwede po bang pusuan mo naman ang video natin? At mag-iwan ka na din po ng comment na, Amazing no-ref ice cream. Maraming salamat po. Once mablend na ang ice cream mixture, ay pwede na natin itong ilagay sa malaking plastic tulad nito. Bale, dinoble ko lang po yan para naman safe sa pagkabutas itong plastic natin. Pwede din po kayong gumamit dito ng plastic na ziploc para medyo makapal ang lalagyanan natin ng mixture. Then, saka natin yan italing maigi para mas masecure natin yung mixture sa loob. Kailangan din po pala guys na walang hangin ang loob ng plastic para mas madali po nating mabuo ang ice cream. Kapag natali na natin ang plastic na may mixture, ay dito naman tayo sa isa pang plastic. Bali, dobleng plastic din po ito guys ha. Lalagyan lang natin yan ng durog na yelo. Mas maganda guys kung ice cube po ang gagamitin ninyo para hindi po masyado matutulis ang yelo. Then saka natin yan lalagyan ng asin sa paligid ng yelo. Ito po kasing asin ay siya magpapababa palalo ng temperature ng yelo na siyang dahilan kung bakit magiging buo ang ice cream natin. Ito din guys yung ginagamit ng mga sinaunang sorbetero sa pagpapatigas ng ice cream nila. And mapapansin ninyo din po na kahit anong init ng panahon at kahit ilang oras pa ay hindi natutunaw ang ice cream na itinitinda nila. Dahil po yan sa science guys. Ang astig, di ba?
Punuin lang natin ng yelo ang ilalim, gilid at ibabaw nito. At saka budburan na din natin ng asin para mas madaling mabuo ang ice cream. Then saka natin talian ng mahigpit itong plastic para hindi maglaglagan ng mga yelo na inilagay natin. Babalutan din po natin yan ng tela guys para mas mahawakan natin itong maigi. Magiging ubod po kasi ng lamig nito mamaya habang hinahawakan natin ito. Kapag secure na secure na ang ating ice cream, ay magsisimula na po tayo magkalog nito. Yes guys, need natin talagang kalugin yan para mas mapadali ang process ng pagiging ice cream nito. Mga five minutes lang naman natin yung kakalugin at meron ka ng masarap na ice cream. Yan guys, after ng five minutes ay i-check na natin kung naging buo ba ang ating ice cream. Tingnan nyo naman guys yung kamay ko dyan oh, namumula na sa sobrang lamig. Oh yan guys, legit na legit talaga. Naging ice cream na nga ang mixture natin. Medyo malambot lang ng konti yung gitna, pero pwede na yan. Dapat pala, tinagalan ko pa ng konti ang pagsishake nito, no? And there you have it guys. Pwede na nating i-enjoy itong no ref at super sarap na homemade ice cream natin. Kaya itag mo na din ang buong pamilya at barkada at subukan nyo na din gumawa nito.